Kayo ang fake news!
Hindi po. High blood ka lang, kuya.
High blood, kabataan, eto, Kabataan Party List.
Kailangan mo ng ano.
Eto, oh, ayan. Yan ang dapat sa Kabataan Party List. Sayang, ang sinabi ni Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kayo, Sos Mio.
Okay, kuya, maraming salamat sa pagpunit ng aming mga polyeto.
Alayo.
Para po sa atensyon ng lahat, ang Kabataan Party List
Nakakatulong po yan para sa kapakanan ng kabataan.
Asa!
Maraming salamat sa iyong tulong.
Huwag niyo i-post yan!
na ang nagawa, si Kuya po wala.
Huwag niyo ipopost yan, mga
So,
Maraming
binibidyo niyo!
salamat.
salamat.
Bibigyan niyo lang ito ng pagkakataon nitong mga walang kwenta na to sa lipunan ng libreng TikTok!
Yung free tuition law po sa Rossi University.
Huwag!
Kabataan Party List. Oh, gawa po ng Kabataang Party List yung libreng edukasyon, libreng kolehiyo, at hindi po yung sinasabi po ni Kuya kaugnay sa mga N P A, N D F P, hindi po yan totoo.
Huwag niyo ipopost! Asa! Umalis na rito! No permit! Matagal na lang inalas, iha! Lahat kayo pwede kayo mag-exam kahit walang permit!
So, kung ipopost niyo po ito, isang tunay, genuine youth representation yung kabataan sa Kongreso.
Mag-aral kayo ng mabuti!
Maraming salamat po.
Mag-aral kayo mabuti!
Oh.
Maraming salamat! Umalis ka na sa harap ko!
Dahil sa ganyan po ninyong ah, walang respeto sa pakikipag-usap sa mga kabataan,
Ha? Kaya lang kayo nagkaroon ng respeto sa mga kabataan at mga magulang na kinuha yung mga kabataan ng mga anak nila! Ha?